Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Yan. Kumusta kayo mga idol? Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ah, nandito ako ngayon mga idol sa gilid ng palengke mga idol. Oh. Ayan. Ayan yung palengke dyan mga idol. Malawak yan mga idol, yung palengke dito sa Pasig City mga idol. Ayan, mga buko dyan sa gilid mga idol. Oh. Ayan ang truck na yan mga idol, yan yung kinakarga ng buko, yan oh. So madaling araw yan sila nagbababa ng buko dyan. Galing malalayong lugar yan mga idol. So pasyal-pasyal muna tayo ngayon dito mga idol. Ah, bili tayo ng maulam natin. Ayan. So ito pala yung truck ko paggabi mga idol, oh. Ayan. Diyan ako nakapwesto paggabi mga idol. So iba na yung nagmamaniho ngayon mga idol, yung kapalitan ko na yan. Kasi pang, panggabi ako. Ayan. So shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa Tat Tata Basurero Vlog. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan. Dito ako natutulog pag gabi mga idol, sa gilid ng palengke. Ayan. Yan yung ano mga idol, oh. Yan yung ginagawang hospital mga idol dito sa malapit sa palengke ng Pasig mga idol. Ayan, di pa tapos. Ayan. Yan naman mga idol, yan o, yun, nung nasa likod ng palengke. Yung mataas na tower na yan, revolving yan mga idol, revolving. Uh, revolving ng Pasig City mga idol. Yan, ang ganda dyan mga idol. Ayan, no? Hindi ano, hindi halata, nasa likod ng palengke lang. Uh, malapit na mapuno yung sasakyan mga idol, oh. Uh, itatapon na yan mamaya doon sa kapalitan ko na driver. Ayan. Ito mga ano mga idol, kinakarga dito mga idol. Hindi mababaho yung mga basura dito mga idol kasi uh, balat ng mga buko yung kinakarga dito mga idol. Ayan, oh. Yan ang galing yung mga idol, oh. Palamigan kasi yan dyan mga idol. Ayan, oh, mga bukuhan. Ayan, yung mga tinda dyan, mga palamigan ng mga buko mga idol. So mga idol, oh. Hindi mababaho yung mga basura dito mga idol kasi balat ng buko mga idol, oh. Ang dami. Yan, yan yung kinakarga namin dito mga idol paggabi.
Ayan, doon naman sa dulo mga idol, mga ano naman yan, bigasan. Um, laki ng truck mga idol, oh. Ayan. Laki ng ano dito. Oh. Napakalinis yung basura dito mga idol, oh. Pinagkuhanan ng buko. Ayan, oh. Pinagkayuda ng mga buko, mayroon pa marami pang tira, oh. Ayan. So mag alas nuwebe pala ng umaga ngayon mga idol. Ah, uh, hindi tapos masama yung panahon natin mga idol, oh. Parang makulimlim na may pag-ambon-ambon na. Uh, so shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, so hintayin-hintayin natin yung kasama natin bumili ng ulam mga idol. Ang dami niya mga idol dito, pag lalo na pagtanghali. Ang dami yung balat ng buko dito. Ayan, oh. Ayan, balat ng buko rin yan mga idol, hinahakot nila.
Ako baka ako kayo sa bag mo, tingnan mo, hindi mo ako. Hindi ko na pinaka...
Ayan, ganito yung trabaho ko dito mga idol sa gabi. Yung mga pinagbalatan din nila ng buko. Ayan. Kung ano-ano pa yung basura dito sa gilid ng ano, mga mga plastic. Pero hindi mababaho yung basura dito mga idol. Ayan, oh, mga mga bukuhan yan dyan mga idol, oh. Kagabi idol, puno ng buko itong truck na to. Yan, yung truck na yan. Ayan. Thank you mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, see you next video mga idol. Ayan. Thank you.